Ito ko na. Nine. Tama na.
I've been dreaming on in my head like I've seen it.
Ang ungot.
A life worth living is a life with meaning.
Ano nangyari? Kulibrang apoy.
I'll do what I love till my heart stops beating.
Kulibrang apoy.
I'm feeding this demon.
Kulibrang apoy. Ewan ko.
Got a taste, can't erase
Yung kulibrang apoy, ibig sabihin ay yung parang tubig ang laman.
Hmm.
I need a break.
Iyon.
Ha? Naka, nakaganyan na.
Ayos na ayos ang ating
Pinapapain mo.
L C D.
Luya.
Hmm.
Luya ipapain. Huwag po yung video ko.
Mga idol, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. Meron tayo dito cellphone. Ang sira niya ay L C D Oppo A seventeen K. Ayun. L C D ang sira niya. Ayun. Ayun, nagbabibrate lang siya. Ito yung pamalit nating L C D.
Pagkain.
Hmm?
Mamaya hapon ako kaya bumalik ng pagkain para kami makakatulog rin.
Saan?
No?
Saan?
Diba pupunta ka doon para kami Para makatulog rin.
Hmm. Ayun. Mga nagpapagawa dito sa atin ay pangkaraniwan ng mga L C D lagi ang sira. Ano? Hindi na bago yan, yung lagi ang mga nasisira sa mga cellphone, ang L C D. Nakakuha ko na thirty dyan. Hmm.
Tindahan?
Hmm.
Hmm.
Kahit sino mga hindi technician, kayang-kaya magpalit ng L C D. So, basta sundin lang yung mga ating mga step by step na to. Kayang-kaya na ninyong gawin to. Kahit kayo nasa inyo lang, order na lang kayo ng L C D. So, makakatipid kayo sa labor. Magkano ang labor ngayon? Papalit ng L C D, may five hundred. Yun ang pinakang ano, five hundred. Conforme din sa mga taong ano, conforme na din siguro sa mga cellphone. Yung singilan na yun.
Pero pangkaraniwan sa akin, mura lang talaga ang yung presyong ano lang, kaibigan lang ba. Yun. Ayan. Ayan, dali lang. L C D.
Ano?
Tingnan natin kung tama.
Anak.
Ako, parang mali pa yata ang ating L C D ah.
Libre, ha? Uy. Ha? <laughs> Kami na.
Ayan, tingnan natin. Tama yung ating L C D.
Green. Green na. Mm, yellow.
Ayun.
Sabi. <laughs> Ate, nakakatawa naman pag ganyan ito.
Hmm.
Ito anak mo. Ah. <laughs> Tama tsura mo ka.
Hmm. Hmm. Hmm.
Bilis, punta tayo kataling. Tara, bilis, punta tayo kataling. Tara. Ah, bahala ko.
Yabang, yabang.
Tara kataling. Tara. Tara na. Punta kataling. Iya, gwapo talaga.
Ayun, kala ko'y mali ang ating L C D.
Punta kataling.
Hindi na pala. Okay.
Lagi. Tara,
Lilinisin na natin to.
Bahala ko ito.
Bago natin to lagyan ng dikit, lilinisin muna. Saka titestingin muna natin kung working ba talaga yung ating L C D ipinalit.
Ano ka na?
Nagmamadali may-ari nito, idikit na daw. So, bibigay tayo ng one month na warranty. Di, gusto na may-ari ay gamitin na kaagad. So, didikit na natin. Pwede naman gamitin, kaso lang nakatape nga lang. Yun ang pinakang warranty natin. Pwede natin ibalik dun sa supplier natin ng L C D. Yun ang kagandahan. Pag yung inorderan mo ay legit.
Ano ka na?
Yan. So, ayun. Ito na yung ating L C D. Oh, ang ganda ng ating L C D ngayon.
Ano gusto mo? Lagyan ka ng gate. Sabi.
Testing.
Wow!
Testing muna natin.
Lagyan ka ng gate. Two. Nine. Seven. Apo mo!
Hi! Ano nangyari?
Librang apoy.
Ano yun?
Librang apoy. Librang apoy. Mo ko.
Yung kulibrang apoy, ibig sabihin ay yung parang tubig ang laman.
Yun yun.
Anong ginawa sa T V mo?
Yun.
Ah, ah, bakit?
Ayos na ayos ang ating
Pinapapahinga.
L C D.
Luya.
Hmm.
Hindi na ipapahid. Huwag paliligo na.
Never change, play the game that we say.
Araw-araw. Power.
I need a break. Time staying strong, need to move on to be
Lumayas si lalaki kung saan naman pupunta
Oras na lang
I'll keep dreaming
yun.
Sana.
on. Time staying strong, need to move on to be what I want.
Ayun. Tayo lang natin.
I'll keep dreaming
Hindi na natin i-skip. Tingnan natin kung talagang working yung ating L C D. Madali lang naman natin ibalik itong L C D na ito. Basta sasabihan lang natin yung ating supplier. Yan, nare-refund kaagad. Kapapalitan ng bago. Yun, hindi nagtuloy. Ibig sabihin, low bat. I-charge muna natin ng konting oras. So ayun, na-charge natin. one percent nga lang. Ayan.
Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back.
Okay naman siya.
I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, don't need no cap.
Yan, ganyan, ganyan lang natin pagtitesting sa L C D.
I'ma ride or die for my dreams on tap.
Ayun.
I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up.
Kung may ghost touch siya.
That's how you get tough.
So, sugod naman ay okay naman siya.
Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none.
Huh?
'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide 'cause you ain't worth it.
Hmm. Huh?
Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.
So, didikit na natin to.
Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.
So, ayun. Didikit na natin.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.
Sa mga napadaan lang dyan sa ating channel, ka pwedeng pasubscribe na rin tayo dyan. May kapupulutang aral din dito sa ating ginagawa. Simpleng ano lang, palit ng L C D. Kaya-kaya na. Kahit hindi technician. So, ganun lang. Nag-umpisa lang din tayo sa panood-nood hanggang sa hindi nagtagal ay tayo sumubok na sa pagpapalit at paggagawa ng ating ng mga cellphone. So, marami na din tayo naayos na cellphone, maroon L C D, saka power, ayun. Yung mga pangkaraniwan, ayun, nagagawa na natin. Kahit pa paano may sideline tayo.
Magbibigay lang tayo ng warranty para bumalik at bumalik pa rin yung ating customer.
Game face on when I chase like that, yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise if you hate on that. I don't play both sides, doing me no cap.
Ayan.
I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough.
Ang ganun lang kadali ang ating palit ng L C D.
Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with guns. I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.
Sunod naman ito ay charging board naman ang papalitan.
Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.
Ang unit niya ay ano, Smart five. Yun. Parang may nasabit ah. Wala naman. Okay naman siya. Yun. Ang pang ano nga pala natin dito ay rubber. Itong ano lang na to, lastiko. Para hindi ipit, masyadong masila ng ipit. Dahil baka may tendency mag-crack ng ating L C D. So ayun. Ano lang. Ganun lang kadali ang ating uh, ano natin. So ayun. Nailagay na natin tornilyo. Lalagay na natin yung cover. Ayun. Ayun. Ito na. Lalagay natin ng plastic ulit. Okay. So ganun lang. Okay na. Thank you sa panonood. Buhayin muna natin pala muna. Kaya hindi siya okay ngayon. Ayun. Lobat talaga.